<laughs> Mga kapuso, perfect pasyalan ngayong malamig. Naku, ang panahon ng Tagaytay City.
Oh, yes.
Cool na cool din ang temperature doon ngayon na naglalaro sa twenty at twenty-one degrees Celsius. Para ka naka-aircon, pero natural mabango, di ba?
Diba? Tama. Hindi cool yan. Actually, cold na yan. Naku, namamasyal doon ngayon sina Love, Tonipet at Art.
Very.
Hey guys, kamusta?
Cool morning!
Foggy pa, oh.
I love it. I love Tagaytay.
Eto na! Can, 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 can you see us? Naksosyal eh. May fog-fog eh, oh.
Yes. Perfect yan.
Beautiful fog ng Tagaytay, mga kapuso.
Sabaw.
Siyempre pa pag may fog, malamig yan.
Mm-hmm, giniginaw-ginaw pa kami. Parang steak.
Ako?
Ako hindi ako giniginaw.
Eh, talaga hindi ka giginawin.
<laughs> Si Arn, grabe naman. Parang sumasayaw. <laughs>
Hindi ka giginawin, gawa ka sa tele.
O, siyempre naman.
Okay, at bukod sa mga scenic spots na maaaring pasyalan dito, marami ring pagkain na pop na pop para sa inyong craving.
Ayun, may mga prutas po na pwedeng mabili tulad na lang ng pinya at saging na senyorita. I love it.
Murang-mura.
Love, love ka ng tamis-tamisan. May mga pampasalubong gaya po ng mga tarts, buko pie, tablea, I love it! At iba pang delicacies. Look at this.
Oo, tama ka riyan. Ito nga ang aking uh, ube alaya.
Ahay, ikaw na talaga yan.
Meron na rito, ube alaya, Bahay Pastulan.
<laughs>
Maraming salamat.
At syempre pa mga kapuso, meron po silang ipinagmamalaking ube dimples.
Mm.
Alam niyo kung bakit? Kasi may butas siya ng konti doon po sa ob, sa
Ba, bago yun ha? Dimples?
Dimples.
ube. Ayun! O, di ba parang Alden lang ah.
Kala ko lang zoom, kala ko lang zoom in. Ito, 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 direct.
Alden lang ah. Jackpot ka talaga, Tonipet ah.
Dalawa yan.
<laughs> At yan din po ay makukuha. Ito rin po ay makukuha sa pastulan or bahay pastulan dito rin po sa Tagaytay.
Oo, kung meron ng Baguio, meron ng Tagaytay.
Mm.
At syempre, isa pa nga sa mga dinarayo rito sa Tagaytay, ang Gotong Batangas. At kasama natin si Berna ng Lilet's Eatery.
Good morning,
Ayan.
Morning!
Hi, good morning, Rena.
Brenda! Ay, Berna.
Alam mo, alam mo, ang interesting dito.
Sorry, Berna. Go.
Sige, tuloy mo lang, my friend. Ay, taga, taga Bacolod siya.
Nagigisa. Yes.
Pero dito na
Wow, Ilonggo gid
Pag
siya nakabase.
ba?
taga Bacolod, mag magaling na magluto yan. So, itong kanyang uh, gotong uh, Batangas ay seven years na raw po niyang niluluto.
Oo. Namit.
O, di ba?
Mm.
So, ang mga ingredients, nakita natin, bawang, sibuyas.
Anong kailangan natin?
Ano yung next, Berna? Luya.
Luya!
Luya, chef. Next po niyan ay, ha?
Lahat yan? Okay. Ano?
Lamang loob ng baboy na uh, yan ay niluto na, di ba?
Uh, ito.
Pinalambot na po ito para pag niluluto na nga naman, eh, talagang uh, natutunaw na lang sa inyong bibig. Ang dami.
Oh, of course.
Yan, ang maganda rito sa Tagaytay, Kuya Tonipet, di ba?
Mm-hmm.
Meron silang sariling slaughter area ng kanilang mga baka.
Oh, so wala na mga middle uh, middle people na dinadaanan or iba-ibang mga lugar.
Correct.
So mula sa slaughterhouse, diretso, diretso ito sa palengke, sa Mahogany, di ba, sa Mendez.
Fresh talaga yan. Yes!
At ito ay uh, dire oh, mabibili mo ng fresh na fresh.
Fresh na fresh. At mura.
Oo.
Mas mura po dito. Okay, pag nalagay na po natin yung ating mga, ano, mga Sabaw na.
Po natin yung sabaw.
Ang sabaw na yan ay anong nilagay?
Sabaw.
Pinakuluan po ng laman loob ng baka.
Stock.
Ah!
Stock.
Yan din yung pinaglutuan niya, brother.
Oo, beef stock. Laman loob stock.
So yung lasa nung pinakuluan niya, nandyan pa rin.
Saka makikita mo, very cloudy. Cloudy na yung ano niya.
Correct.
Kasi alam mo ilang ilang uh, oras na siyang pinakuluan.
Olas ng pinakuluan, okay?
No? Yung collagen, yung kanyang, kanyang uh, stock ay very uh, rich na siya at cloudy.
Rich. Yeah, yeah. My gosh.
Tapos pakukuluan.
Tapos nakita natin kanina yung kanyang finished product.
Pagkatapos po, lagyan po siya natin ng konting asin.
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 Pepper. Lalagyan din? Okay.
Meron po.
Oh.
Oh my gosh. Okay, next niyan.
Pakukuluan po siya ng five minutes. Tapos ready to serve na.
Five.
Okay. O kunyari pinakuluan, kunyari nag, nag-passage of time. Okay, kulo na tayo. Pwede na yan.
<laughs>
Oo. Ang bilis, ano?
Kainit!
Magaling, ano?
Galing ng pagpikit mo, ha?
Okay.
Maraming nangyari.
Okay, pwede na.
<laughs> Okay.
O, ano susunod? Kung kunyari kumukulo na siya.
Ay, lalagay na natin yung ano, leeks.
Pagkatapos na po siya, ilalagay po natin sa sabol yung ano, yung goto Batangas.
Ayan! Serving na. Okay, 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 okay.
Ah, tapos na yon.
Opo. Tapos lalagyan po siya natin ng mga top.
Okay. Topping.
Okay, okay, okay.
Ito na. So, to, kung ito na yon.
Actually, ito yung finished product.
Opo. Ito na po.
Medyo, ala dahil humalamig ngayon, ito yung lambot niya. Oy, wow, my gosh.
Ano mo na, lapot na, oh.
O, di ba?
Wow.
Ayan, oh. Kita nyo naman. Ibig sabihin, talagang kailangan yung kanyang uh, consistency, pag masarap na at lutong-luto na, ganito na dahil napaka-lapot. Okay.
Tama. Very good. Ako naman po, pingi po.
Okay.
Pwede po matikman.
Okay, halika, halika, post.
Mamaya mga kapuso, nako. Love, Verna, Arn, di ba pupunta tayo sa iba't ibang mga lugar dito sa, sa area na ito.
Oh.
May mga zipline.
Yay! May zipline at syempre po, pwede rin pong mag, uh, sumakay ng mga kabayo.
Susubok. Oo.
Syempre pa, dito lang po yan sa inyong pambansang morning show sa Pilipinas. Unang hirit.
Magbabalik kami.
Babalik kami para kumain.